Sa gitna ng masiglang kalsada ng Pilipinas, kung saan ang pang-araw-araw na buhay ay nababalot ng makulay na kultura at kasaysayan, matatagpuan ang isang bansa na nilalabanan ang maraming suliraning pangkalahatan. Mula sa matibay na pagtitiis ng mga tao hanggang sa mga nakabigat na issue na nagpapabigat sa kanilang balikat, ang Pilipinas ay nasa isang kritikal na sandali. Sa video na ito, sisilipin natin ang puso ng tatlumpu sa pinakakaraniwang hamon na humahawak sa buhay ng bawat Pilipino. Bawat issue, mula sa kahirapan hanggang sa adiksyon sa social media, ay bumubuo ng larawan ng pagsubok at pagtitiis na nagtutulak sa atin na harapin ang mga hamon na ito ng buong tapang para sa isang mas magandang kinabukasan. Una sa ating listahan ay ang kahirapan. Sa kabila ng mga pagsisikap na alisin ang kahirapan, milyon-milyong Pilipino pa rin ang nabubuhay sa ilalim ng linya ng kahirapan na nahihirapang matugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Ang lumalaking populasyon at urbanisasyon ay nagdulot din sa pangalawang issue sa ating listahan, ang trapiko. Ang pagko-commute papunta sa trabaho o eskwela ay naging araw-araw na pakikibaka para sa maraming Pilipino na nag-aaksaya ng mahalagang oras at enerhiya. Ang korupsyon ay isa pang malaking issue. Ito ay humahadlang sa progreso ng ating bansa at nakakaapekto sa paghahatid ng mga batayang serbisyo sa mga tao. Ang polusyon, tanto sa hangin at tubig, ay isang suliranin na hindi lamang nakaaapekto sa ating kalusugan kundi pati na rin sa kapaligiran. Ang pag-akses sa edukasyon ay isa ring hamon, lalo na para sa mga naninirahan sa mga rural na lugar. Ang kakulangan sa mga sanggunian at pasilidad ay humahadlang sa mga estudyante na makakuha ng dekalidad na edukasyon. Ang patuloy na pagtaas ng gastusin sa pang-araw-araw ay isang pasanin para sa maraming Pilipino dahil nakaaapekto ito sa kanilang kakayahan na magbigay para sa kanilang mga pamilya. Ang mga paglabag sa karapatang pantao at ang politikal na kaguluhan ay mga isyu rin na patuloy na sumasalanta sa ating bansa na nakakaapekto sa ating demokrasya at kalayaan. Ang mga alalahanin sa kalusugan, tulad ng kakulangan sa pag-akses sa dekalidad na pangangalaga sa kalusugan, ang pagkalat ng mga sakit, at hindi sapat na sanitasyon, ay nagtataglay din ng banta sa kapakanan ng mga Pilipino. Ang kakulangan sa mga oportunidad sa trabaho at kawalan ng trabaho ay isa ring malaking hamon, lalo na para sa mga kabataan na nahihirapang makahanap ng marangal na trabaho.
Ang isyu ng mga ilegal na droga ay patuloy na sumasalanta sa ating bansa, na nakaaapekto hindi lamang sa mga gumagamit kundi pati na rin sa kanilang mga pamilya at komunidad. Ang pagbabago ng klima at mga likas na kalamidad ay mga mahahalagang isyu rin dahil banta ito sa buhay at kabuhayan ng maraming Pilipino, lalo na ang mga naninirahan sa mga lugar na madaling tamaan. Ng kamalayan sa kalusugan ng isipan ay isa rin sa hamon dahil maraming Pilipino pa rin ang nahihirapang humingi ng tulong at suporta para sa kanilang mga isyu sa kalusugan ng isipan. Ang pagkakapantay-pantay at diskriminasyon, maging ito ay batay sa kasarian, lahi, o katayuan sa lipunan, ay isang suliranin na nakaapekto sa mga karapatan at oportunidad ng maraming Pilipino. Ang kakulangan sa imprastruktura at mga batayang serbisyo sa mga rural na lugar ay isa rin sa hamon na humahadlang sa pag-unlad at progreso ng mga komunidad na ito. Ang isyu ng seguridad sa pagkain at gutom ay isa rin sa alalahanin dahil maraming Pilipino ang nahihirapang magkaroon ng akses sa masustansyang at abot-kayang pagkain. Ang mataas na gastusin sa kuryente at kakulangan sa akses sa kuryente sa ilang mga lugar ay nakaaapekto rin sa pang-araw-araw na buhay ng maraming Pilipino. Ang pagsasamantala at pang-aabuso sa ating likas na yaman, tulad ng deforestation, ay nagdadala rin ng banta sa ating kapaligiran at kabuhayan ng mga katutubong komunidad. Ang kakulangan sa paghahanda at pagtugon sa mga sakuna ay isa rin sa hamon, tulad ng nakikita sa mga epekto ng mga likas na sakuna na tumama sa ating bansa. Ang hindi sapat na akses sa malinis na tubig at sanitasyon ay isa rin sa problema na nakaapekto sa kalusugan at kabutihan ng maraming Pilipino. Ang isyu ng sobrang populasyon ay isa rin sa alalahanin dahil ito ay naglalagay ng panganib sa ating mga sanggunian at nakaapekto sa kalidad ng buhay ng maraming Pilipino. Ang kakulangan sa mga estratehiya sa pagbawas ng panganib at pamamahala sa sakuna ay isa rin sa hamon, tulad ng nakikita sa pagkasira na dulot ng mga bagyo at iba pang likas na sakuna. Ang patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kabataang hindi nag-aaral at mga bata na hindi nakakumpleto sa kanilang edukasyon ay humahadlang din sa pag-unlad at progreso ng ating bansa. Ang isyu ng pagbubuntis sa murang edad ay isa rin sa alalahanin na nakaaapekto sa kalusugan at mga oportunidad sa hinaharap ng mga batang babae. Ang kakulangan sa akses sa maasahang at abot-kayang pampublikong transportasyon ay isa rin sa hamon, lalo na para sa mga naninirahan sa mga rural na lugar. Ang kakulangan sa abot-kayang pabahay at ang patuloy na pagtaas ng bilang ng mga informal settler ay nakakaapekto din sa buhay at kabutihan ng maraming Pilipino. Ang problema ng ilegal na pangisda at ang pagkaubos ng ating mga likas na yaman sa dagat ay nagdadala rin ng banta sa ating kapaligiran at sa kabuhayan ng mga mangingisda.
Ang hindi sapat na akses sa katarungan at mabagal na sistema ng hustisya ay nakakaapekto rin sa mga karapatan at kabutihan ng maraming Pilipino. Ang isyu ng kriminalidad sa internet at ang kakulangan sa mga hakbang sa cybersecurity ay nagdadala rin ng banta sa ating personal at pambansang seguridad. Ang kakulangan sa pamumuhunan sa pananaliksik at pag-unlad ay humahadlang din sa progreso at pagbabago ng ating bansa. Huli, ngunit hindi kahuli-hulihan, ang isyu ng adiksyon sa social media at ang negatibong epekto nito sa kalusugan ng isipan at mga relasyon ay isa rin sa hamon na kinakaharap ng maraming Pilipino ngayon. Ito lamang ang ilan sa mga hamon na kinakaharap ng bawat Pilipino ngayon. Mahalaga para sa atin na maging mulat sa mga isyung ito at magtulungan upang mahanap ang mga solusyon at lumikha ng isang mas magandang hinaharap para sa ating bansa. Habang naglulubog ang araw sa silong ng ating bayan, sama-sama nating dalhin ang pagkakaisa at determinasyon na ipinakita sa ating larawan sa pagtatapos. Sa bawat hamon ay dumarating ang pagkakataon para sa pag-unlad, para sa pagkakaisa, at para sa pagbabago. Magkasama, kamay sa kamay, tayo ay magbubuklod upang magtahak ng landas patungo sa isang mas maliwanag, mas maunlad na Pilipinas, kung saan bawat Pilipino ay maaaring umunlad at mamuhay ng maaliwalas. Kung may iba ka pang nalalaman na hamon na kinakaharap ng bawat Pilipino, mag-comment na lang sa ibaba. Huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para sa iba pang kapanapanabik na video. Salamat sa panonood at patuloy tayong magtulungan upang magkaroon ng isang mas magandang Pilipinas. Hanggang sa susunod, ito pa rin si PinoyMoTV signing off.